Bago ang lahat, nais ko munang i-shout out ang ating sponsor na galing ng Alaska, USA. Yan, shout out po kay Sir Kayin Medina. Yan, siya po ay nag-avail ng 1K package. Pero laking pasasalamat po natin dahil 3K po ang kanyang pinadala. So maraming maraming salamat po, Sir Kayin Medina. God bless po sa inyo at more blessings to come po sa inyo at lagi po kayong mag-ingat dyan. Sana po ay nagustuhan po ninyo ang aming recipe. Yan, salamat po. Ay, nais ko munang ipakita yung nangyari sa aming bahay, yung aming pagpapa-finish sa aming bahay. At sa kasalukuyan ay hindi pa naman tapos, pero dito sa taas ay halos tapos na yung pag-finish ng ating bahay. Yan, so tara na. Dito sa may loob. Dito yung isang entrance. Dito. Yan. So nandun yung gate namin. At yan yung kalsada o barangay road. Barangay road yan. Yan, ay ipapakita ko yung bakanting lote dyan. Yung loteng yan ay hindi po sa amin yan. Baka akala nyo ay sa amin. Kasi nakita nyo yung ating sasakyan doon. Yun, nandun, no, yung sasakyan natin. Nakapark doon sa may lilim ng puno. Doon ko pinapark para silong siya. Nakasilong. Yan. Bakit kanyo doon pinapark? Kasi hindi pa pwedeng dumaan yung sasakyan natin dyan sa may harapan ng gate. Kasi bagong buhos po yan. At sabi nila ay hindi pa pwedeng daanan ng malalaki. Yung tricycle pwede pa, pero yung malalaki ay hindi pa daw pwede. Kasi nga ay ginawa nila niya dyan ng drainage, yung kanal. Yan, kaya hindi pa natin pwedeng ipasok yung sasakyan natin. Buti na lang ay may bakante dyan. Yan. So, salamat na lang sa may-ari ng lupa at hindi naman siya madamot. Nagpa-park tayo dyan. Okay, dito na yung taas. Ito yun, oh. Hindi pa kami masyadong naglilinis dito kasi nagtatrabaho pa lang sila eh. So, dito sa loob. Yan. Actually, dito sa taas ay halos tapos na.
Dito na yung loob ng bahay, dito sa taas. Yan, andyan yung CR. Yan, yung CR natin. Oh, wag na natin ipakita kasi baka may submarine dyan. <laughs> Oh, nakalock na. Natutulog pa yung anak ko dyan. Puyat siguro sa pag-aaral. Ito yung isang kwarto ng kambal. Bali, kwarto tsaka computer room. Diyan sila nag-online class. Yan. Oh, dito na yung sala. Actually, maliit lang na bahay ito. Bali, pangalawang bahay na namin ito. Kasi yung bahay namin talaga ay nasa baba. Ito ay extra na bahay namin. Yan ay yung pinagawa nating cabinet. Bagong-bago yan. O, yan. Sabi nila, ang ganda daw. Oo, maganda. Nakakabagay kasi sa pintura ng bahay. Yan, dito ako nagba-vlog. Dito tayo nagba-vlog. So, yan yung bagong mesa natin. Bali, six seaters. Six seaters. Oh, ito yung bagong kwan natin. Laruan natin ay este laruan. Hood. Sumisipsip ng usok. Oh, yan oh. Pakita ko lang ha. Oh, yan. So, ganyan pala yan. So, actually, first time namin na magkaroon ng ganito. Kaya susubukan namin. Hindi pa kami nagluluto dito dahil wala pa akong nilalagay na gas. Wala pang gas yan. Dito nilalagay yung gas. Pero hindi ko pa nalalagyan. Yan, may drawer siya. Yan. Ayan. So, yan yung cabinet natin. Dito rin ako minsan nagkukwenta ng mga remit. At dyan din ako nagba-vlog. O, yan. Yan yung malaking bintana, oh. So, papakita ko lang din pala yung ating ceiling. Yan, oh. Yan, may cube light yan. May cube light.
Ang pag-design namin dito ay talagang plinano namin dahil sa style ng bahay. Kwadra-kwadrado kasi ang style ng bahay. At plinano namin ni Mika at ni Kabaket. Tatlo kami nagpaplano dito, mga kulay, kung anong lalagay. Eh, kaming tatlo ang nagplano. Pati mga gamit, mga sopa, o ganyan, may talagang plinano namin. Nandun si Kabaket oh. Hi!
I'm busy right now.
Ay, gumagawa siya ng video. Yung kanyang channel kasi eh. Ay naasikaso na niya yung kanyang channel. Kasi monetize na siya. Si Kamami A. Yan yung ating simpleng sound system. Yan. Saka yung TV namin matagal na yan eh.
Mga luma.
Mga luma na yan pero pwede pang pagtiyagaan. Mayroon kaming TV malaki doon sa baba. Yan yung bagong aircon natin to split type. Ang tawag pala dyan, split type. So dito na tayo sa may terrace dito sa taas. So dito kami nagkakape at minsan ay dito rin kami kumakain dahil malakas ang simoy ng hangin dito, maano siya, presko siya. Kapag ka nandito ka sa terrace, pasensya na, hindi pa talaga kami tapos magpagawa eh. Nandito pa yung mga ilang gamit, mga karton. Nagpapapintura kami ngayon ng aming roof. Yan oh, hindi pa tapos. So yan. Bali red dati, red velvet. Ngayon ay ginawa naming chocolate brown ang pintura. Hindi pa tapos. Oh. So dito yung terrace namin sa taas. Oh. Yan, may gitara kami dyan. Actually, mayroon pa akong electric guitar pero hindi ko alam kung saan nakalagay. Kasi dati po akong member ng banda nung binata ko. Dati akong member ng banda. Alam niyo na yung banda rito, banda roon. <laughs> Banda di jay, banda ditoy. So, ito po yung terrace natin. So, ganito lang naman. Yan. Okay. Pag nakita nyo ito sa personal ay maganda rin naman talaga. Marami ding humahanga.